Hello po mga idol, good morning. So andito tayo sa Las Piñas ngayon mga idol ito. Nandito tayo, nagde-deliver tayo dito sa may Las Piñas. So, kasama natin yung dalawang sasakyan kami. So ito, dito kami mag-deliver sa may harapan ng pasyalan na to. Sa may Vista Mall dito sa may Las Piñas. Okay, so mga idol, samahan nyo kami mga idol kay magbibideo tayo habang nagbababa kami. Tara. Oh, bale, dito na pala si Idol Jimboy. Hindi na ka pa ba dito?
Ah, di.
Ay, akala ko wala pa kayo. So, dito namin ibababa mga idol, oh, yung di-deliver namin. Oh, diyan na kami dadaan. Oh. Ito, bali dalawang sasakyan kami. Yan. Yan, bali nabawasan na ng isang karton. Relax ka muna, Idol Jimboy. Malaki pa naman yung karton mo. Huwag mo muna ang buhatin yan kasi bumuylo ka muna. Ito, si Idol Noy, oh. Si Idol Noy. Malakas magbuhat yan. Katumbas yan sa kung gaano siya kalakas.
Pang kalabaw ka naman yan. Dalawang mangkok.
<laughs>
Hindi pala.
Oh! Bigyan mo doon kay
Ganti yung dumaan ah.
Naunahan tuloy ako, Noy. <laughs> Sabi ko, Noy, walang tao dito, Noy. Bakit sana ako nung may tao na pala sa loob?
Hindi niya nakita yung sarili niya.
<laughs>
Naunahan na eh.
Oh, pa.
Ay, laki na nakatutok pala eh.
Bale, yung exercise muna tayo dito sa Las Piñas mga idol kay para lumakas yung katawan natin.
Walang ulam, kuya.
Dalawang truck kami dito kaya marami kami mga idol maghakot.
Oy.
Saglit lang tong dalawang truck na. Oh.
<laughs>
Nililipat ko lang para tayo balik. Masabit ko lang sa ano, sabit yun eh. Dalawin ko pala, masabit ko lang eh.
Ah, isa pa lang nga, hindi mo na kaya eh.
Balik kami ka.
Isa pa lang nga, hindi na kaya, dalawain pa.
Dinalawa nga.
Dalawa sa akin eh. Isa-isa na sa'yo no eh. Uy, sumasabit. Uy! Dalawang balik ka na eh. Dalawa lang na sa'yo ako. Dalawang balik, apat na.
Hindi mo patungan kaya. Yan pala eh. Apatin ko yung sa akin.
Pinagpawisan na mga idol.
<laughs> Dalawang balik pa lang.
Ah, nahiya sila kay dalawa sa akin, dalawa din niya ako.
Tatlo nga sana to eh.
Ah, ito rin, malaki na ito, matangkad na to. Ito pwede sa ito.
Dapat tinanggal ko eh. Sumasabit eh.
Sabit pa rin.
Yan. Hop, baba. Yan. <laughs> Natanggal tuloy oh. <laughs> Ay, natanggal tuloy oh.
Ha?
<laughs>
Sabit nga eh, kaya hindi ko rin nalawa eh.
Ah, grabe ba?
Magagaan lang sa mga idol kasi hindi pwedeng dalawahin kasi sasabit. Mayroon kasi mga arko-arko doon sa may daanan.
Ano? Sakto lang? Oo.
Yan lang. Ay, malaki ba yan?
Malaki.
Ito eh, patayo.
Oh.
Hindi, yung isang patayo mo.
Ah, dalawa lang?
Oo. Mamaya. Tatlo? Tatlong balik?
Yan, ganyan. Uy. Ba?
Tanggalin mo lang nga yan, Noy.
Pantay lang kayo ng karton eh. Paano magsasabit yan? <laughs> Pantay lang sila ng karton, paano sasabit yan?
Sabihin mo lang wala ka cellphone. May cellphone pa ako doon isa. Bigay ko sa'yo.
Ah, keypad lang ang cellphone ko.
Pinahiram ko rin sa isang cellphone ko eh, yung luma. Para meron tayong dito. Hindi nga na niya dinadala. Lagi lang niyang iniiwan sa bodega kasi baka na mawala. <laughs> Sabi ko, dalhin mo lang.
Yung bag ni Edison?
Yung cellphone ko isa, pinahiram ko yung cellphone. Edison, iniiwan niya lagi sa bodega. Kaya pala tinitik, so sinat ko, "Long, sana kayo?" Parang may tumutunog doon sa may gilid. <laughs> Nandun na pala sa may bag nakasabit.
Wala nag-reply.
Wala nag-reply. Ito, pansin ko parang may tumutunog doon sa gilid.
Ano, yung tao na nga, walang pa ng gamit.
Ah, sabi na yung baga.
Tanong pa nga.
Ano, isang
Sabi ko nga eh. Sabi ko nga, itang ina si Jimmy, kung bumaba yan, parang manok yan eh. Tapos yung cellphone, yung mga bag, nandun sa gilid ng upuan, sabi ko, hindi na hindi nawawala.
Hindi na nawala. Pero ganun din naman eh.
Kasi bago ako bumaba, titignan ko muna. Siyempre, hindi lang yung gamit ko, pati yung gamit ko. Kasi pag nawala yun, siyempre ako pagdududahan nun. <laughs> Kasi ako naiwan doon sa harap eh.
Ayun mga idol, tapos na yung isang sasakyan natin. So, yung isang sasakyan naman. Tapos na yung sasakyan natin isa.
Hindi na lang pala yung nandun kay Enzoy, no?
Oh, puno, puno rin ba yun? Hindi masyado.
Hindi. Wala, lagpas kalahati lang naman nun.
Oo.
Ano lang yun. Yan lang sa lapag.
Ayun, sinarado ko yung dyan sa kabila.
Sarado mo?
Oo, yung bintana dyan. So, dito kami nag-deliver mga idol, oh.
<laughs> Ay mga idol, oh. Pasyalan pala to dito mga idol. Ayan oh. Dito sila nagja-jogging. Yung mga ano dito. Yung mga homeowners dito, dito nagja-jogging oh. Yan. Malawak pala yung ano na, playground. May duyan, may padulasan. Okay, atras. Okay. Ito na ibababa namin pangalawa mga idol kasi dalawang sasakyan kami. Ayan, bubuksan na ni Idol Noy. Unti na lang. Hindi pala ito puno. Okay, tirahin na natin ito mga idol para matapos na.
Yan ba? <laughs> Ayop na yan.
Hindi kami magkasya doon sa hagdanan.
Ha?
Sunod-sunod kami doon sa taas. Yeah, tamang-tama na yung pababa na yung sa Jimboy. Sumunod ka na doon.
Ay, ikaw pa nga mauna eh.
Nakapila ako dito eh. Pag dumating na si Jimboy dito, aalis na ako.
Ayan na oh.
Talaga eh.
Yan lang.
Ay, tapos na pala. Hahakot pa sana ako, wala na palang laman.
Doon sa may ano, malapit sa may DMCI, 52.
Tapos na. Parang nabitin pa sa Idol Jimboy, di pa nabasa yung damit oh.
Ah, basa nga oh.
Ah, basa din pala.